Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. So, kung hindi ka pa nakapag-follow or subscribe, please click the button below para updated ka sa mga real tips ko. So, hindi pwedeng ibenta ang lupa kung may isa o higit pang co-owner o tagapagmana na hindi pumayag o hindi pumirma sa pagbenta o maliban sa ilang particular na kaso. Na ito ang ilang legal na paliwanag. Kung ang lupa ay pagmamay-ari ng magkapatid o co-owners o heirs, kailangan ang consent o pirma ng lahat ng may-ari bago maibenta ang buong property. Kung isa lang ang ayaw pumirma, hindi pwedeng ibenta ang buong lupa. Maaari lang ibenta ng isang kapatid ang kanyang share o bahagi, pero hindi ang buong lupa. Kung may titulo sa pangalan ng magulang na patay na, kailangan i-process muna ang extrajudicial settlement of estate kung saan lahat ng tagapagmana ay kailangang pumirma. Pagkatapos ito, saka lang pwedeng ilipat o ibenta. Ano ang pwedeng gawin kung ayaw pumirma ang isang kapatid? Number one, makipag-usap ng maayos at alamin ang dahilan. Gumawa ng legal na kasulatan kung saan ang ibang mga tagapagmana ay magbenta ng kanilang share o partial sale. Number three, magpa-assist sa abogado kung ayaw pa rin pumayag at gusto nitong ilipat ang proseso. This is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and follow para updated ka sa mga real estate tips ko. Good morning and God bless. Bye-bye!